Morning at uh, uh, good morning sa inyong lahat mga Kaluds Idol, at uh, maraming salamat po sa inyong mga support sa aking mga ginagawa sa aking uh, uh, ginagawa sa araw-araw. Ayan, at ako ito pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. At uh, paki uh, uh, support naman din ang aking uh, Facebook page sa uh, Leonardo Alias Vlog. Ayan, at uh, paki uh, follow na lang ang di pa nakapollow. Ayan, thank you very much po sa inyong uh, support sa aking uh, ginagawa sa aking uh, upload sa aking uh, YouTube channel na. At ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyo mga Kaluds Idol. At araw ng Miyerkules ngayon mga Kaluds Idol, maglalagay tayo ng uh, fertilizer uh, organic sa ating uh, lara o uh, ating uh, mga tanim na lara, sa tawag ng Tagalog, sa English ay uh, bell pepper, uh, sa Bisaya ay atsal. Ayan, manood kayo mga Kaluds Idol at pakisupport na rin ng aking uh, YouTube channel. Ayan, good morning, araw ng Miyerkules ngayon. Ayan mga Kaluds Idol, ang ating uh, organic fertilizer. Ayan. Ganun lang paglagay mga Kaluds Idol. At uh, ipatabunan. Uh, sa ganun ay pag uh, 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 ano niya ay malusog. At uh, ganun lang ang ating mga ginagawa sa araw-araw. At uh, sipag at tiyaga lang tayo mga Kaluds Idol. Uh. At uh, maraming salamat sa inyong mga uh, suporta sa aking uh, mga ginagawa. Ayan. At uh, maraming salamat sa lahat. Ayan mga Kaluds Idol. Ganun lang mga Kaluds Idol, uh, sipag at tiyaga lang tayo. Ayan. Ayan, at lalagyan na natin pagkatapos maghukay ng uh, organic fertilizer. Ganyan lang ang proseso namin mga Kaluds Idol maglagay. At uh, palaging uh, mataba ang aming mga pananim. Pagdating ng panahon ay uh, magbunga siya ng mas maganda-ganda. At uh, uh, bigyan tayo ng biyaya sa ating may kapal.
At uh, sipag at tiyaga lang tayo sa bawat isa. Yan. Uh, ang tawag nito mga Kaluds Idol ay uh, plastic mat, para sa ganun ang uh, damo niya doon lang sa gilid. Hindi siya dito uh, tumubo, lumaki. Para sa ganun ay hindi siya ma uh, tawag niyan ay uh, mapinding ang kanyang paglaki. Ayan, uh, mumulaklak na yan mga Kaluds Idol. Yan lang, ganyan lang mga Kaluds Idol. Tapos natin naghukay ng kaunti, lalagyan ng gay, gay, gayri. Ay ito'y uh, organic mga Kaluds Idol na uh, fertilizer mga Kaluds Idol. Ayan, lalagay ko na mga Kaluds Idol. Ayan. Ganyan lang mga Kaluds Idol ang pagproseso namin sa aming uh, organic fertilizer. Talagang uh, sipagan lang talaga mga Kaluds Idol para sa ganun ay uh, uh, matindi ang ating uh, pagsisipag. At uh, talagang uh, laging ganito ang aking ginagawa sa araw-araw, maggamas at magtatanim, maglalagay ng organic, ganun lang. At ako na may taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. At uh, talagang ganun ang buhay mga Kaluds Idol. Sipagan lang. Bye-bye mga Kaluds Idol.